Mga kaisan, magandang umaga po. Ay ano, ari po ang ating talungan, puro damo. Ay hindi dumating yung ating kausap na dalawang tao. Pa-extrahin sana natin na rin eh. Tayo na lang po ang dadali na rin mga kaisan. Ito po ay ating pinruning. Pero nagsisimula na po uling mamunga ang ating talungan. Kaya lang, ang problema, medyo madamo. Hindi medyo, talagang madamo. Ay siyempre hindi muna natin nilinis at nag-focus po kami ay dito sa ating palayan. Ngayon, ito po ang dadalihin natin. Dadalihin natin hanggang tanghali. Kayang-kaya natin to. Hmm, yan. Nagsimula, dahil ano po ay hindi dumating yung ating tao, ay darating daw po ay sa ano pa, Lunes pa. Ay gusto ko po ay malinis na yung ating mga talungan lahat. Yayarin ko po hanggang tanghali ito. Yan oh. Ay yan ang gaganda na po ng ating talong. At pipitas na rin po tayo mamaya. Hmm, meron na po ulit pa isa-isa. Ayan ang mahal po ng talong ngayon. eighty po. Hmm. Yan. Ayan ang gaganda na oh. Diretso pitas na rin tayo mga kainsan. Yan. Samahan nyo akong uh, linisin aray. Sina Kuya Miko naman. Mag-iikalwa po na rin. Schedule by schedule mga kainsan. Aray. Mag-iikalwa po na rin. Yan, iikalwa na yan. Utoy oh, kalabasa. Maigi rin. Maigi mo rin maluto.
Oo, ari ko Anthony ay tamang-tama. Ayan, ako ay bumisita na rin din. Inihatid ko si tatay po. Naghatid ako ng grass cutter.
Yan utoy. Magan o, pili ka pa utoy yun. May mal malaki-laki gusto mo.
Kahit alin ang ipagkaloob. Ay, ari naman ko Anthony.
Aray utoy.
Ay makikita mo dun sa vlog ko kung anong gagawin ko din eh.
Oo.
Oo.
Lulutuin mo ba? Ay sarap niyan. Oh.
Oo. Ano nga kayang pwedeng ano dito? Parang ang naisip ko kaagad dito, yung parang pwede rin, primitive.
Ibibake mo ah. Hmm.
Kumbaga, ay pwede, pwede rin pala kay Anthony. Yung leche plan. Kakayudin ko, ari ang gagawin kong lanera.
Ah, pwede rin. Ah, kumbaga lit leche plan.
<laughs> Ano, pwede kaya yun? Leche plan na kalabasa. Pwede yun. Walang basta papakilasahan mo rin.
Oo. Tsaka ano ito, nakakita ako ng ano, leche plan na chips. Tingnan.
Chips na ano yun.
Yung chips na para sa chicharia.
Ah, pwede ba yun?
Oo, tingnan mo, meron.
Mm. Ay, ako mga ganun lang ko, Anthony. Kumbaga ba ay mga luto-luto.
Oo, ari ito eh. Ari kaya ito, malaki-laki.
Mm.
Para marami-rami kayo ata. Tingnan, pili ka ito eh. Ari.
Ari.
Dalawahin mo na.
Ay, ayos na rin isa.
Yan.
Lulutuin ko dun sa kubo. Eh, o kaya ay pag ano, i-chat kita. Ate kayo pumunta, ate ipupod review.
Ah, sige. Oo.
Baka mas maigi pa Kuya Anthony.
Sarap. Oo. Hawak kayo ito eh.
<laughs> Ha?
Mm, yan. Sarap niyan.
Ay, yung pala na may gaginaganon laang eh.
Oo ah. At yan ay malutong.
Oo.
Panalo yan.
Ay, baka kay naabala ko pa, Kuya Anthony.
Hindi, ayos lang ako to eh. At mamaya naman ako'y pipitas din ito.
Oo.
Tamo ito yung kalabasa. O yan, tamo. Hmm.
Kalalaki ano?
Oh, ang dami niyan.
Anong, ito ba ay hybrid?
Oo, hanggang doon sa dulo labak. Nagbitin lang ngayon. Ano.
Ay, ibig sabihin nag-aano ka ngayon, naabala ata kita eh.
Hindi, ayos lang. Nag-ano ako to eh. Nagtatabas.
Hmm.
Ayos lang ako to eh. Walang problema kay talaga na magpapahinga din.
Ayo, yan ang dami mo rin na eh, ano ditong kalabasa. Kita ko dun sa vlog mo nung nakaraan na niya.
Oo. Ah, dami na naputi dito. Yung iba lang ay hindi ko na i-video na.
Yan.
Kumbaga busy na ba?
Ayo.
Tuwing tatlong araw napitas kami dito. Ay, ang dami na dito napitas na kalabasa.
Ayos din ano. Kumbaga pag sa harvest at harvest lang din ay talagang hindi magagantong din na yan. Kumbaga laging halos din
Oo. Nabubulok na nga ibang upo. Yung upo ito ito, napakakadami na puti dito. Yung iba mga nakakaligtaan na.
ay ano ito, mga hindi na, hindi na pwede ito.
Hindi na, yung iba. Nakaligtaan na.
Kumbaga sa dami din na yan. No?
Oo.
Kaso ay sa atin nga, edi pag sa sobrang dami rin nga naman, halos hindi na rin maasikaso ano.
Oo. Kaya ito yun oh. Kalabasa pa ata yung nasa ilalim. Nabulok na.
Sayang ano. Ay pero ganun talaga pag minsan kasi napapabayaan din sa dami ng gawa.
Oo. Kagaya nito ito dyan. Gumuho na oh. Sa sobrang daming bunga.
Salamat din ikaw Anthony.
Oo. Dali mo na ito eh. Dalawin mo na ito eh.
At ako'y saka na laang, pababawiin na lang kita ko Anthony pag ano, ako wala malaan dala din at gawa ng biglaan at si tatay inihatid ko.
Oo, yeah. Yeah, walang problema ito eh. Hmm, yun ito ito mga kalabasa sa ilalim.
Dami ano. Ano yun, may mga pa-order ka pa? O
Oo, sa prose yung iba. Yung iba sa palengke. Yan oh, ito eh. Yung ligat pa man din yan.
dami nga ano.
Pag sobrang dami, bibigay ko.
Oo.
Sige ito, di na ako. Tatabasa uli.
Oo, ayun, Ka Anthony, salamat din eh.
Oo.
Ako'y dadaan pa doon, kukuha ko ng balimbing. Sa salamat Ka Anthony, hoy.
Oo. Sige, salamat din. Sige ito.
Oo, hala, ingat.
Oo, dyan ang daan mo.
Oo, salamat ha.
Yung kami po yung magkahanggalaan, hindi utoy.
Oo. Hala, sige insan, salamat.
Sige utoy. Sige utoy. Thank you.
Oo, salamat Ka Anthony.
Oo.
Hala.
Ala, gusto mo magdalang talong?
Ay, ayos na, sobra-sobra na rin.
Ah, sige.
Hala.
Sige utoy, thank you.
Oo.
Mga minsan na lang ako dadaan dyan sa iyo.
Oo, sige, sige. Salamat din.
Oo, thank you din. Gagas cutter po tayo dun. Ay, binigyan ko po si Utoy ng kalabasa. Naigi rin po mai-content niya. Ah, ay yari na mga kaisa ng kakapalan. Hahawiin na lang. Oh, <laughs> ah, pagka nakita ang talong, aba. Pipitas naman po tayo mga kaisan. Anong mahal ang talong ngayon ay. Ah, ah. Ito naman po, wawahiin lang po ito. Ito, oh. Wahi lang yan. Ito putol na. Hmm. Yan, putol na po yan. Hmm. Oh, wahiin lang para pa matanggal ang dumi. Hmm. Yan ang pagkamahal po ng talong eighty. Hmm. Hmm. Yan. Hmm.
Sisimula na rin po ulit tayong pumitas. Mm, yan. Mm. Tatanggalin lang po ito. Mm. Ayan yan. Mm. Agaw sustansya po dyan ay. Yan. Madali na po. Yari po natin hanggang alas dose naman. Minus quinse na po para alas dose. Hmm. Sisimula ng mamunga. Yan po, sina Utoy, nagmumotor pa rin. Aawas na lang po kami. Amin lang po rin. Mamaya naman makaaga rin po. Yan, bali mamaya-maya po natin na gagamasan po ang ibabaw. Puputihin po muna natin itong ano, itong talong po. Bali, padalawang puti na po natin ngayon. Kamakalawa po ay pumuti din tayo. Hmm, simula na po yan. Hmm. Kaya insan, masukal pa ah. Ay, yari na po yan mamaya hapon. Titiranin natin po yan. Puputihin ko lang at uh, para po mamaya ay dala ko na. Hmm. Hmm. Makadali, makadali tayo tayo ng sampung kilo mga kainsan. Ah, um, di may pabili na tayo ng gasolina. Sasamahan ko rin ng dahon ng saging. Tsaka pang-upa po sa dalawa. Hmm. Yeah. Ha, mga kainsan, kumusta ang presyo ng talong sa inyo? Hmm. Ganda. Ah, ah. Ito po yung na-pruning na natin. Bukas po makikita nyo ang final nito. Mamayang makaaga kaya. A-update ko kayo. Ay, bukas na baka ito. Ang talong mga kainsan, maigi pa ang hindi abyad ay. Hindi nabubutas ba? Eh pag abyad mo, nabubutas. Oh. <laughs> Subo ko na ang talong. Ah, ah, lalaki doon sa kabila oh. Pag kinaka twenty kilos ay hindi magkaano. eight hundred po ang sampung kilo ay. one six. Hmm. Kaya naman ng sampung kilo na rin.
Naghahanap na po sila ng talong. Ay, wala daw po ngayon talong. Pagkakadalang. Tamot yung ano natin mga kainsan, yung pruning natin iyon. Saktong-sakto yun sa mahal. Alam ko na ang laro ng gulay ay. Lalo dito sa amin, kung ano po bang buwan ang mahal. Yeah, saktong-sakto ito. Ito ay halos isang buwang yan ang mahal ng talong. Yeah, hanggang December na. Ginto ang gulay ngayon. Hmm, tama mga kaisan. Oh, yan oh. Quality. Talagang ipinaglalaban din ko naman po ang talong. Talagang inabot tayo ng sukal sa dami po ng <laughs> schedule. Eh, ginagawaan pa din naman natin ng paraan mga kainsan. Gagawaan pa rin natin ng paraan. Ah, yan oh. Parami-parami na po uli ito. Nung minsan po yung nakalimang kilo ay. Kainsan yan, ang sukal ah. Ito pa yung wawahiin laang. Putol na po ito. Tama mga kainsan oh. Sabi ko nga sa inyo, yan. Wawahiin lang yan. Putol na. Sabi nga ay hahawiin laang. Oh. Yari ah. Mm. Mm. Mamaya ay saglit lang po yan. Mamaya pipitas ulit tayo. Doon sa ibabaw naman mga kainsan, paibabaw naman tayo.